Laban na, panibagong araw, panibagong pares! Ikaw ba ay naghahanap ng masarap, malinis at sulit na pares?
Yung
Tipong pag natikman mo na ay gugustuhin mong ulitin.
pa
Pares na sa halagang 100 pesos lang ay unlimited rice na, unlimited soup pa, at may kasama pang malamig na soft drinks.
ay at
Mga lods, dinayo nga namin ang pinag-uusapang parisan dito sa masayang lungsod ng Gapan.
mga dahil din
Dahil na rin sa inyong rekomendasyon, dininig namin ang inyong panawagan.
na
Nasubukan namin ang pares dito sa Barangay Malimba.
yan
Yan nga ay walang iba kundi ang Yam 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 Chow Pan dito sa lungsod ng Gapan. Pagpatak ng alas 7 ng umaga ay bukas na ang Yaw Chow Pan Pares. Pag Lunes hanggang Biyernes nagtatagal sila hanggang alas 9 ng gabi.
pag
At kapag Sabado at Linggo naman ay hanggang alas 10.
at
Pagdating namin dito ay agad naming nakadaupang palad ang may-ari na si Kuya Arby.
na
Naibahagi niya sa amin na hilig niya ang pagluluto.
kaya
Kaya naman naglayon siya na makapaglaan ng masarap at kakaibang pares. Sa una ay iisipin mong tipikal na pares lang ang kanilang iniyahain dahil meron din tong lechong kawali at meron ding malutong na chicharong bulaklak.
sa dahil at
Matagal na panahon nga raw ang ginugol nila upang pag-aralan ang tamang timpla ng kanilang pares. Gusto raw kasi nila na dito nyo lang yan matitikman. Bukod sa pares ay meron din silang Chicken Joy.
bukod di
Dito sa Yam Chow Pan ay kapansin-pansin ang kanilang pagtitimbang sa kanilang bawat serving.
las
Layunin daw kasi nila na hindi magbago ang kanilang iniyahain.
walang
Walang ordinaryong customer, walang vlogger. Ayaw nila kayong madismaya. May apat na uri ng pares silang iniyahain dito.
may una
Una na nga dyan ang kanilang kakaibang Pares Mami.
ayan
Ayan nga si Mujako at siya na ang unang lumanta.
9 siyempre
95 pesos nga lang yan. Siyempre hindi rin mawawala dito ang Pares Overload. Yan ay may laman ng baka, may lechong kawali at chicharong bulaklak.
yan para
Para nga kay Gabi ay sulit na ito sa halagang 150 pesos.
dito
Dito sa Yam Chow Pan ay meron silang tinatawag na Pares Bagnet.
yan
Yan nga ay pares na pinaghalong chicharong bulaklak at lechong kawali.
1
100 pesos naman yan. Ang regular pares nila dito o tinatawag na classic pares ay nagkakahalaga ng 100 pesos.
O
Ulitin ko mga lods, lahat ng yan ay unlimited rice, unlimited soup at may kasama ng soft drinks.
at
Eto nga ang dapat yung matikman dito, ang kanilang tinatawag na Dino Chicken.
ang
Sa halagang 130 pesos lang ay masusulit nyo na ang napaka-juicing manok.
sa ay ganun
Ganun din yan, unlimited na ang rice, meron ding libreng soup at meron ding libreng soft drinks.
grabe
Grabe, napakasarap ng manok na ito.
talaga
Talaga nga namang nanunuot ang lasa hanggang sa kabutu-butuhan. <laughs> Ngayon, nauunawaan na namin kung bakit kayo nananawagan na ito ay aming puntahan.
mali
Malinaw na sa amin ang dahilan kung bakit ito pinipilahan at binabalik-balikan.
yan
Yan ay dahil pala sa napakasarap na lasa, malinis na presentasyon, maaliwalas na lugar, mga presyong pang Novo Ecijano.
mali at
Sa dami nga naming natikmang pares, isa na nga ang Yam Chow Pan sa pinakasolid.
Sa kaya
Kaya ikaw, kung taga rito ka sa Gapan o kung malapit ka lang dito, halina kayo at hindi kayo mabibigo.
o hal
Ang amin din pong lubos na pagbati sa lahat ng mga nakasabayan namin ngayon.
ang mar
Maraming salamat po sa inyong pagsuporta sa ating kababayan at sa bumubuo ng Yam Chow Pan Pares.
at kung
Congratulations po sa inyo. Ito po muli si SK Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Sa ngalan ng mga sisiw na si Mudyako, si Gabi at si Dugong na may hawak ng kamera.
sang mara.
Maraming maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat and God bless. Laban na!